Sabi sa akin ni Papa, "Nak, lumalapit na yung opportunity sa'yo, why not grab it?" Ako po kasi yung dati po before, marami nang marami nang sinasabi sa akin ni Papa na, si Papa ng mga gusto niyang, gusto niya ako isali sa ganito, gusto niya akong kuning artista. Ako po yung umaalis eh. Sabi ko, ayoko, ayoko. <laughs> Ayoko na, acting, acting. Ayan. So, ganun po ako nung una. Pero ito po, no, itong, itong film na to, na-encourage niya ako kasi sabi niya, "Nak, sige, pagbigyan mo ako, kahit ano lang, ito lang, pagbigyan mo lang ako." <laughs> Oo, tapos na-realize ko, oh nga, bakit di ko pinagbibigyan tatay ko, di ba?
Pinilit ka pa, ha?
So, and hin- bakit hindi ko ginagamit yung talent na binigay ni Lord sa akin, di ba? Bakit hindi ko ginagrab yung opportunity, which, na, wherein yung opportunity na yung lumalapit. So, nagkaroon po ako ng change of heart. Nag, nag, na, na-realize ko, oo nga, no, meron akong talent. So, gamitin natin. So, ayun po, ginamit ko po and then, natuwa ako, nagustuhan ko po siya. Ayan, I get to know, ano, some, some of the, ano, mga magagaling na ar- artista, no? <laughs> Ayan, so na, nakilala ko po sila and nag-, nagugustuhan ko na. And, and regarding po sa projects, uh, I'm willing to, ano po, accept naman, no? Actually, meron na po silang naka-line up na next project. Nabanggit po ni Papa kanina. And isasali, isasali din po ako.
Kasama ka rin.
Ayan po.
Gusto mo magbida na next movie?
Ay, why not? Why not po?
Oo, di ba?
<laughs> Kung kaya naman po, di ba? Why not po?
Oo, why not?
Opo. Ayan.
Oh, sino gusto mo makasama sa movie?
Ah, kahit sino po, okay lang.
Wala kang dream actors, ganyan.
<laughs> Ah, dream actor.
Actress.
Si, si ano, sino ba? Sino pwede? Si ano? Richard?
Ah, Gomez o Gutierrez?
Ah, si Richard. Ding Dong, pwede po.
Charot.
Pwede pong both.
Riap?
Pwede pong both.
Yep, tatlo. Ang dami, tatlo.
<laughs> Gutierrez and Gomez, pwede pong both.
Ah.
Ayan, so, ayan, sila-sila po. Ayan, mga gusto ko. Mga, yan yung mga madalas babae.
Sa babae.
Partner ni Ding Dong si Marian.
Oh, ay may asawa na yung walang asawa.
Ah, crush. Big time, ano ko po, crush, crush ko po yun si Marian.
Ah, oo.
Ayan. <laughs>
Wala ba yung dalaga pa?
Dalaga pa. Ah, si ano, Ju-, Julie, ano yun?
Julian?
Julian.
Ay, may bo- boyfriend na.
Ay, si ano, sino pa ba?
Taken na si Julia.
Hindi ko na alam kasi kung sino yung mga single, yung mga...
Ah, gusto mo singer?
<laughs> Humingi ng coaching.
Singer ang gusto niya. And, oh, mamaya balikan kita, isipin mo kung sino yung mga singer, ha?
Ayan. Ah, sige po.
Oo, kasi parang busy na sila, no?
<laughs>
Last question na ako.
Oo.
And si,
Sure, sure.
Pwede mo ba pakisingit?
si Sec... Ay, sige po, of course.
Ay, sisingit si sir.
Ah, actually, hindi naman ho siya talaga pinilit ko, ano. Ah, nag-audition ho sila doon sa sixteen Rivers noon, na ang director noon si Direk Marshall, uh, who came from uh, U S. And then nagpa-audition ho si Direk at saka si Direk Marshall, yung, yung taga-U S. Sinama ko yung, uh, yun nga, si A B, uh, si Angelo, yung isa kong anak, at saka yung pamangkin ko si Kifa. So, hindi ko in-influence yun dahil hindi ko sinabing ako yung Co-producer, anak ko yan. So, pina, pina, ano ko sila, pina-audition ko sila based doon sa talagang talent na makikita sa kanila. And actually, pumasa sila. And then, without knowing, nung nalaman ng direk, pinakilala ng direk, ano, ah, direk, anak yan ng co-producer natin. Sila, o, ba't di niya sinabi? Sabi ko, eh, ba't ko sasabihin sa'yo? Eh, baka ma-impluwensyahan ko yan, baka kunin mo dahil sa naging anak ko siya. Gusto ko silang makuha ng dahil sa talent nila. Eh, maraming talent tong bata. Marunong magaling magsayaw, magaling mag-drums. And then yung isa kong anak, ganun din. And then yung pamangkin ko, nagmo-modeling na rin.
Ah.
So sabi ko nga, sabi ko nga sa kanila, ba't hindi niyo i-grab yung opportunity? Nandun, nandito ako. Hindi ko naman kayo kinukuha dahil sa gusto ko lang kayo. Eh gusto nung director eh, tsaka nung nag-audition sila, pumasa talaga sila. Kaya kinuha sila ni Direk Mel.
Ayun. Thank you po.
Yun po yun. Kaya hindi po talaga na-influensya niya ng dahil sa father and son uh, relation.
Ah. Oo. Thank you po. Ayan, may connection din po sa next question ko, di ba? Pag may talent kayo, ano ang gagawin niyo? Pag nabigyan kayo ng special gift, anong gagawin, gagawin ninyo kung saan o ah, paano or saan nyo gagamitin yung special gift na marireceive ninyo? Ayun. Thank you po. Sa buo, sa lahat.
Para sa lahat daw.
Opo.
O, simulan natin kay B J. Ah, sorry. B J, Romina, onwards.
Ayun po, ah, biblical, biblically speaking, inano naman po yan eh, di ba? Na pagka binigyan tayo ng talent, is palaguin po natin, eh, try natin palaguin. Ah, not in a way na kailangan natin magkapera or kailangan natin mag-earn doon. Ang sa akin po kasi, katulad po nito, di ba sabi ko nga po, this is a special participation role, pero tinanggap ko po itong film na to kasi po alam ko na yung talent ko is mag-multiply ng feeling dun sa mga tao makakapanood. Kumbaga, magkakaroon sila ng inspirasyon, kumbaga, yayaman o yayabong yung talentong ibabahagi ko po dito sa pamamagitan ng, ah, pag-open din ng kaisipan sa mga makakapanood at makaka, ah, makakapagbigay din ng, kumbaga, gaan sa puso sa mga may pinagdadaanan. So sa akin po, kung meron tayong special na gift, ibahagi po natin sa ibang tao, huwag natin kimkimin dahil po, ah, makaka-bless po tayo sa mas marami. Yun po.
Para sa akin po, mas lalo kong ipupursue yung special talent ko po. Then, kapag naging successful na ako, mas tutulungan ko din po yung iba kung gusto din nila yung ginagawa ko. Yun lang po. Thank you.
Ayan, so sa akin po naman, ah, tulad po ng sinabi ni B J, ano, ah, gagamitin, pagyayabungin, no? And Ah, I, I agree po sa mga sa sinabi niya na when you have the skill, you have the talent. So, use it kasi yun naman yung sinabi ni Lord sa Bible na pagyabungin ko ano yung binigay sa inyo. So, gagamitin ko po tong platform, lal- gagamitin ko po yung leverage na may producer akong tatay. <laughs> Ayan, to explore pa kung ano pa yung kaya ko pong gawin. And ayun, since I have the skills, I can act. So, I want din to be ano, an, uh, an uh, uh, example or gusto ko rin pong maging ah, ambassador ng mga eh, tulad niya, nung may special gift, gusto ko rin pong ano, ah, to help, no, yung mga ganon, by using my talent. Ayan. Ayun na po.
Siguro si Mike. Sir Mike muna.
Ah, palagay ko itong nangyayari naman sa amin lahat ngayon, yung pag-arte na ganito, special gift na to eh. Ah, sa akin na lang siguro, ah, sana lang ah, yun, magamit niya ako para may uh, ipamukha, ikalat o maipamukha sa ibang tao kung ano man yung ah, aral na mabibigay ko sa kanila sa pag-arte na gaya namin ito.
Actually, it's not about the gift that we have, but it's about how we share our knowledge to other people. Paano tayo makakatulong na maiangat yung ibang tao through our talents. Na masashare mo sa kanila na um, hindi mo didiktahan ng tao kung anong gagawin mo, but you share kung anong, paano gagawin ng isang bagay, lalo na sa production or sa pag-arte, ganyan. Kasi through that, binibigyan mo rin sila ng, um, ini-equip mo sila to be a better version of themselves. So, yun po yung take ko.
Okay, given a special gift or talent, ako yung share ko lang din. So, I will let people feel how you feel, katulad po dito sa pag-arte. Uh, let them ano, feel kung ano man yung story. Kumbaga, dalahin natin sila doon, let their imagination work. Na, so, ito pala yung ano, pag, pag, pag special child pala ako, ito pala yung pwede maging feeling ko, pwede ako maging ganito, may ganito. So, siguro na lang din, ano, uh, mas mabigyan na lang po kami pa ng ibang pagkakataon pa to share this gift, to share this talent to other. Para din makatulong din kami, kahit pa paano in a small way, na ma, as an eye-opener. Kasi may mga, may mga tao, may mga na ano na, mayroong passion din sa umarte, but baka may mga inhibitions pa sa katawan. So at least mag-open up na ano, ah okay, so wala pala ito sa ganito, wala sa itsura. If meron man akong, you know, uh, let's say, problema physically, and ano, pwede pa rin pala. So siguro yung as an eye-opener lang din. So just let us share, let's share what talent we have to everybody. Yeah.
Talent. I have a common principle in life po kasi sa akin, no? When you have a talent, first, let it serve yourself. Do it for yourself muna before others. Kasi pag ah, ginawa mo yon para sa ibang tao without you integrating self-love muna, ah, baka ma-disappoint ka pag hindi mo nakuha yung ah, expectation mo from or, or yung reaction ng ibang tao na ina-expect mo. So, para wala kang attachment to a certain idea kung paano ka nila i-receive, well, first, let it serve yourself. And then, let it serve your faith. Kasi nandun tayo sa space na when we are talented or when we have a special talent, nandun tayo sa space na when we're doing it, we feel God within us, di ba? It gives us a purpose. So let it serve that para ma-magnify siya. And then, by that time, you are then ready to serve the others by your talent. Yun po ang paniniwala ko. Thank you!
Are you okay with that, Julie? O dun sa taas pa?
Yes. Si, si Chico, Choco.
Okay, sa taas daw po. Yung tanong.
Si Choco.
Naalala ba niya yung tanong? Ulitin mo kaya, kapatid? <laughs> O naintindihan niya yata yung question?
Ay, Choco. Tama ba ako, ano? Ano, ah, kung may bi- ah, bibigyan ka ng Panginoon ng special gift or talent, sabi nga nila, ah, paano o saan mo gagamitin ito?
Saan ko po gagamitin? To gamitin ko po yung talent ko sa to help others po. Like, in the future, gusto ko po mag magpagawa ng workshop, yun po. Workshop place, and para ma-share ko po yung mga natutunan ko po ngayon sa iba. Ah, so, yun lang po.
Thank you.
Salamat.
Okay na, Julie. O, di ba? Few. Ay, si Direk.
Ah, si Direk.
<laughs> Direk, may may share si Direk Lawrence.
Sige, lahat, lahat naman po tayo binigyan ng gift. Lahat tayo binigyan ng talents. Ano? Magkakaiba nga lang. Kaya pag pinagsama-sama to, nagiging buo ito at nagiging isang production. So, how can I share this? Ito na. <laughs> Gumagawa tayo ng pelikula. Natutulungan natin yung ibang mga artistang kasama natin na ah, hindi lang bumalik or uh, ma-enhance nila yung skills nila and talents. Of course, we have acting workshops, we have theater enhancement, we have voice talent and radio drama enhancement workshops. May mga ganun po tayong ah, ginagawa. And uh, what else? So, yun lamang po. And that is why in reality, sa nangyayari sa atin, mas maganda na ipahayag po natin through our talent, kagaya ng pagpapalabas natin sa pelikula, ito yung way natin to, to share ano yung nilalaman ng story at ano yung kapupulutang aral. And that is the gift. Thank you.
Ayan, very well said. Thank you po. And uh, we're down to